Gov, makikipag-reunite ako kay ex para sa 5 milyon. Pang family feud ang reward ni Gov, hindi pang Olympian. Ako na lang po bigyan ninyo ng 5 milyon. Kahit yung walang kasalanan sa akin patatawarin ko na po. Tapos sir, pag naubos na ang pera, away na naman yan sigurado.
Masakit sa ama na aawayin sa anak mo. Kung ano man ang pag-away niyo nung araw, sana patawarin niyo na ang nanay niyo kung siyang may kasalanan o sino man may kasalanan, mas maganda sana dahil wala ka naman dito sa mundo ito kundi sa nanay at tatay mo. Maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng 5 milyon. Saka mahirap na pinagagawa dyan yung forgive your enemies. <laughs> Sigurado, si Carlos, Yulo at saka yung tatay, mga pamilya nila. Yung nanay ang kinakausap pa dahil masama ang loob.
Nangako si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na magbibigay siya ng 5 million pesos para sa pagkakasundo ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at pamilya niya. Umaasa pa si Manong Chavit na ang gawing ito ay magbibigay inspirasyon sa iba pang mga pamilya para pahalagahan ang isa't isa sa kanilang tagumpay at anumang hamon ng buhay. Ayon kay Chavit, ang reward niya ay hindi lamang dahil sa tagumpay ni Yulo sa Paris Olympics kundi umaasa siyang magkaroon na ng unity ang gymnast sa kanyang pamilya lalo na sa kanyang inang si Angelica. Ang bilin ng Diyos, 10 lang eh. Honor thy father and thy mother, diba? Isa sa 10 Commandments yan. Maganda kung magsama-sama sila. Ang importante sa akin, magsama-sama silang buong pamilya, ani Singson sa video na ibinahagi sa kanyang Facebook account. Kung ano man ang napag-awayan nyo nung araw, sana patawarin nyo na ang nanay nyo kung siyang may kasalanan o sino mang may kasalanan. Wala ka naman dito sa mundo kundi sa nanay at tatay mo. So nakikiusap ako, kung maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako, dagdag niya. Kaya nagbibigay ako ng 5 milyong piso sa pamilya nyo para mapatawad nyo ang isa't isa, patuloy niya. Para kay Singson, ang pamilya ang pundasyon ng tagumpay ng isang tao at ang embodiment ng mga pagpapahalagang naipapasa sa henerasyon. Umani naman ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang pahayag na ito ni Gov Chavit. Pakinggan po natin. Gov, makikipag-reunite ako kay ex para sa 5 milyon.
Wow! Another 5 million for Yulo's family unity. Forgiveness is happiness. Magpatawad na lang sa isa't isa. God bless Honorable Luis Chavit Singson.
Pang family feud ang reward ni Gov, hindi pang Olympian. Ako na lang po bigyan ninyo ng 5 milyon. Kahit yung walang kasalanan sa akin patatawarin ko na po. Tapos sir, pag naubos na ang pera, away na naman yan sigurado.
Pinas, wala kasing para nag-away-away, hindi nila makontak. So, kako, okay lang, pero paano kaya makontak ako? Eh, <laughs> hindi nila makontak. Nag-press release na lang ako. Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, nagbibigay ako ng 5 bilyon. Dahil hindi sa panalo niyang gold na sa Olympic, more on yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung kaaway mo yung anak mo. Masakit sa ama na away sa anak mo. At hindi man lang sila inimbita. So kako, kung magsama-sama lang sila, magbibigay ako ng 5 milyon. Ang nilalakad na lang nila yung talagang mahirap mapagbati. May nakaraan sila kasi na ano, masama yung nanay. Baka, ang sigurado, si Carlos, Yulo at saka yung tatay, mga pamilya nila, yung nanay ang kinakausap pa dahil masama ang loob ng bata. Dahil may away yata na nakaraan. Eh, oo, kung pwede na rin yun. <laughs> Bibigay ko na rin basta makasama sa... Dahil may sinabi sa akin eh, hindi ko lang mabanggit dito yung personal na away nilang mag-ina. Pero yung tatay, parang pumayag na magbati sila, sa kaya dadalhin yung pamilya sa akin. Subukan niyo rin ako na kung maisama yung nanay, mas maganda na magsama-sama. Importante kasi sa atin yan dahil ang bilin ng Diyos, 10 lang eh. Honor thy father and thy mother. Di ba? You have to give honor to your father and mother. Isa sa Ten Commandments yan. And also, na kasi nagbabasa ako ng Biblia, pinakamahirap na <clears throat> pinagagawa dyan yung forgive your enemies. <laughs> Eh, maganda kung magsama-sama sila. Kaya importante sa akin, magsama-sama sila ang buong pamilya. Kung ano man ang napag-awayan niyo nung araw, <clears throat> sana patawarin niyo na ang nanay niyo kung siyang may kasalanan o sino man may kasalanan. Mas maganda sana dahil wala ka naman dito sa mundo ito kundi sa nanay at tatay mo.
So, nakikiusap ako sa at malaking maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng 5 milyon sa pamilya niyo kung mapatawad niyo isa't isa. Oh, congratulations sa lahat ng mga atleta natin. They did their best. Siguro next time baka mas magpursige sila. Baka mas makakarami pa tayo ng gold.